Pansamantala munang ipatitigil ang pagtanggal ng sapatos sa final security check ng lahat ng paliparan sa Pilipinas. Ayon sa Office for Transportation Security, kailangan munang pag-aralan ang shoe removal o pagtatanggal ng sapatos sa airport. Pero iginiit ng O T S na mahalaga pa rin ang pagtatanggal ng sapatos bago makapasok sa gate ng flights. Mayroon kasing mga pasahero na nagtatangkang magpuslit ng bala at illegal na droga sa sapatos. Ipinaalala rin ng Office for Transportation Security na may pagkakataon na ipatatanggal pa rin ang sapatos ng pasahero.
Sa ilalim nito, pag security condition number two and three, eh, ibabalik na naman po ang mandatory shoe, uh, footwear removal. Kasi po, medyo ang threat natin yan, level, uh, ma- mataas. Number two po, uh, sa random, pag na-random screening po kayo, eh, i-request pong tanggalin ang inyong uh, footwear uh, under random random uh, screening. Pangatlo po, kapag kayo eh, eh, lumakad doon sa walk-through metal detector at ito po ay nag-alarm, dapat pong i-resolve natin yung alarm at uh, during the resolution of the alarm, eh, hihilingin po ng ating mga S S O na tanggalin po ang ating sapatos.